Iba't ibang tulong at ayuda ang ipinabahagi ng pamahalaan sa Sulu sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Pinatututukan naman ng Pangulo ang paglutas sa ilang isyu roon. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Malaking tulong po. Pwede po yan pang simula namin ng sari-sari store or pang ano po namin sa pam- pambili ng mga seeds.
Ganyan kapositibo ang pagtanggap ni Rosaima sa cash assistance na ibinigay sa kanya ng pamahalaan. Habang si Khan naman na isang cassava farmer, excited nang gamitin ang makinang natanggap niya. Makatutulong aniya ito upang mas mapabilis at mapadali ang pagproseso nila ng mga tanim na kasaba.
Malaking tulong to dahil mahirap ang kuwan, ang mga tao sa amin.
Ilan lang sina Rosaima at Khan sa mga nabigyan ng ayuda ng gobyerno na nagpunta si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Sulu kahapon para pangunahan ang Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and their Families.
Maraming maraming salamat po sa mahal nating Pangulo dahil sa pagpunta po niya dito, hindi lang po siya yung presence niya ang dinala niya, kundi nagdala din po siya ng malaking tulong po para sa residency ng Sulu.
Maraming maraming salamat kay Pangulo sa tulong niya. Sana maulit ito.
Sampung libong benepisyaryo ang nabigyan ng ten thousand cash assistance. Ang pagbisita ni Pangulong Marcos sa Sulu ay nangyari siyam na buwan matapos silang abutan din ng tulong ni Special Assistant to the President Secretary Anton Lagdameo Junior at D S W D noong Oktubre ng nakaraang taon.
Hindi namin kayo iiwan sa pagharap sa pagsubok na ito. Kaya kami ay makakapagbahagi ng ayuda upang makabangon kayo muli at higit pang mapayabong ang inyong pamumuhay.
Bukod sa Office of the President, may abot ding tulong ang D S W D na ten thousand pesos cash sa higit limang libong magsasaka at mangingisda sa tulong ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program. Ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao namahagi rin ng mga makina at kagamitang pangsaka. Habang ang tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez nagbigay ng bigas sa mga dumalo.
Naway ang tulong na dala namin ngayon ay magpalakas sa inyong mga kabuhayan at magpatibay palalo sa inyong bila isang lalawigan.
Bukod sa ayuda, ipinaabot din ni Pangulong Marcos sa mga residente ang good news na pagpapaganda ng kanilang airport o itong Jolo Airport Development Project kung saan itinutulak ng gobyerno ang isandaang milyong piso para sa proyekto. Nakatutok din aniya ang pamahalaan sa paglalagay ng internet connectivity hindi lang sa Sulu kundi sa buong Mindanao.
Ang gagawin natin kapag uh, island, kagaya island uh, province, kagaya ng, ng Sulu, we will provide uh, satellite connectivity. So uh, we're working very hard on that dahil uh, kung nais natin magdala ng investment, Hindi maaring papasok ang kahit na anong seryoso na negosyo ngayon na walang internet.
Inaasahang makatutulong ang maayos na internet connectivity sa pagpapayaman at pagpapanatili pa ng husto sa kultura ng mga taga-Sulu. Kaugnay niyan, pinuri rin ni President Marcos ang Sulu sa pag-preserve sa mayaman nilang kultura.
Mula sa badyo at sawal na ginagamit ng inyong kalalakihan hanggang sa patadyong na sinusuot ng nakarami, hindi maikaila ang inyong angking talento at kasanayan sa paghakabi, pati na sa pag-uukit.
Iniulat din ng Pangulo na pinaigting ng Philippine National Police ang Maritime Patrol para marisolba ang illegal fishing sa karagatan ng Sulu. Ang pagbisitang ito ni Pangulong Marcos dito sa Sulu ay patunay na walang maiiwan o malilimutang probinsya o lugar sa bansa. Mula rito sa Jolo, Sulu, Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.